Okay guys. Okay, so yung lesson naman natin ngayon ay yung paano mag-adjust ng side mirror. Ano? Paano ba yung tamang uh, pag-adjust ng side mirror natin? Kaliwa at yung kanan. Ano? Ayan, yan. Ito pala. Ayan yung kanan. Ito pala yung kaliwa. <laughs> Okay? So ganito lang. Halimbawa, ayusin mo yung uh, kanan mong side mirror. Ano? So mas maganda kung uh, advantage sa isang sasakyan kung mayroon kang ganito, may switch. May switch yan dito. Nakalagay L at R. Ano? Tapos may arrow. Ayan. Pataas, pataas, pababa. Then, kung pababa, palabas at pasok. Ano? Okay? Kung ayusin mo tong side mirror na to, so sasetap mo to, ipipindutin mo lang tong R. Ano? Ayan. Na ano mo yan, sa R. Ano? So, paano yung tamang posisyon ng side mirror na uh, pag nagmamaneho ka na? Ano? So, itong posisyon na to, so, maganda to. Uh, kahit pang long drive, okay, pang mabilisan, or pag magpa-park ka, nakaset up na talaga siya. So, hindi mo na kailangan hanapin yung side mirror mo kung, uh, kung nasaan. Yung, halimbawa, kung matras ka, ano, ito yung komportable talaga. Ano? So, pag-adjust niyan, so, isa-set up mo muna sa, sa right. Ano? Ayan. Yung tamang posisyon niyan, yan, kagaya niyan. Pag ganyan, ah, paglingon mo sa side mirror mo ay hindi mo pa kita, eh, hindi mo kita yung body ng sasakyan mo. So, hindi tama yan. Ano? Kailangan kita mo siya. Okay? Ayan, adjust ko. Okay? Ayan. Ayan, oh, nakikita ko na, ano. So, kailangan i-adjust ko pa yan kung nakataas kasi di pwede yan nakataas. Yan, nakataas yan ako nakababa. Halimbawa, na, halimbawa ganyan position, masyado, masyado mataas, di mo kita, ano. Kailangan ibaba mo yan. Yan. Ayan, oh. Okay? So, gaano ka kababa, ano? Gaano kataas, gaano kababa. So, ang, ang ano niyan, ang, ang taas niyan, okay? So, dapat, mga ganito lang. Yung kita mo lang yung, uh, ayan, yung handle. Na, nakikita mo ba yung handle na yan? Ayan, oh. Yung, yung isa yung handle, yung nando sa dulo, yung sa likod ng handle. At itong handle nasa unahan. Ano? So, kailangan kita mo lang yung handle na yan ng at least fifty percent lang. Ano? Ayan, oh. Ayan handle na nasa unahan. So, kailangan kita mo lang siya ng mga fifty percent lang na ganyan lang. Ano? Ayan yun, yung uh, tamang uh, taas, tamang, uh, yung tamang uh, posisyon ng side mirror mo. Ano? Pag tumingin ka dito, okay? Dapat hindi one hundred percent Nakita yung handle na yan. Ayan, nasa unahan na yan. Ano? So, kailangan kita mo lang siya ng kaunti lang, yung fifty percent lang. Ah, maganyan. Ano? Kasi bakit fifty percent lang? Kasi nga, para pag umatras ka man, yung gulong mo sa likod, monitor mo kung may sasabitan, okay? Yan ang uh, magandang position talaga. Yan, yan, yan. Then, kung nasa highway ka naman, kitang-kita mo yung nasa likuran mo. Okay? Kitang-kita mo yung nasa malayo at nasa malapit. Importante kasi dyan na nakikita yung tagiliran din ng sasakyan mo, kailangan nakikita mo rin, ano? Ayan, oh. So, kaya adjust mo rin yan. Kung i-adjust mo yan siya ng ano, ito. Kung dito, papasok yan, palabas, ano. So, paano naman, gaano naman kasya dapat uh, kalapit yung ano, side mirror mo. So, ganito lang dapat yan, ano. So, makikita may pillars. Yung pillars na yan, ay ito. Itong pillars na ito, ito, ito. Yan. So, sa labas yan, dapat, ayun, ay kailangan makita mo lang siyang kaunti lang dito. Ano? Kasi pag malayo, yan, di mo kita yung body ng sasakyan mo. Hindi pe-, di rin pwede yung sobrang kitang-kita mo yung body ng sasakyan mo. Kailangan at least kita yung kaunti lang na pillars. Ayan, oh. Na. So, ganyan lang dapat yung uh, distansya. Ayan, ah, ayan, ah. Nakita mo yung pillars yan. Nakita mo yan, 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 ah. Ano? So, ito yan. Ito yan nasa loob. Ito yan ang pillars niya. Nakikita mo sa labas. Ayun yan, ano? So, kailangan yung, dist-, yung kita mo, yung ganyan lang kalayo. Ayan, ganyan lang. So, konting-konti lang talaga. So, hindi yung uh, sobrang kita mo siya na ganyan na ganyan. Kasi, hindi mo na makikita yung nandun sa uh, bandang kanan mo, ano? So, nagpa-blind spot ka naman. So, kaya ilalayo-layo mo yan para makita mo siya. Yan, ganyan. Okay? So, binabalanse mo dapat na kailangan kita mo rin tong body. Okay? At kailangan kita mo rin yung sasakyan na manggagaling doon. Okay? Ayan yan, oh. Yan tamang posisyon, ano? Okay? So, kung ipapasok mo siya, dapat ganyan ang posisyon. Yan, oh. Okay? Kung ibababa mo, itataas mo siya, dapat kita mo at least yung, ayan, fifty percent lang nitong handle yan sa may uh, pintuan na yan. Ano? So, yan, yan ang magandang posisyon ng iyong side mirror. Ano? Yan ang maganda yan. Ano? Nakaready ka ng pang long drive, nakaready ka rin ng mga pang parking, nakaready ka rin ng mga pang city driving. Yan ang magandang posisyon. Hindi malayo, okay? At hindi rin sobrang nakatago na malapit ka yung side mirror mo. So, dapat ay talaga ganyan lang. Ayan, oh. Pag tumingin ako dito sa, sa kanan ko, so ganyan yung uh, nakikita ko sa likuran. Ano? So, nakaready. So, ganun din naman dito. Okay? So, ganun naman dito. Yan ang ano niya. No? Yan, position. So, ayusin ko yan. So, dapat, ang position ng side mirror, hindi malayo, hindi malapit din. So, ganyan dapat. Ano. Kita ko yung pillars. Yan yung pillars na yan. So, kailangan kita ko lang na konti. Ayan, oh. Ayan. Kita ko lang dapat na konti lang. Ayan, ano. So, ayan, okay, konti lang na, na makikita ko.
Okay? Ayan, set up ko. Then ibababa ko kasi di ko makita yung uh, handlebar. Kailangan makita ko at least fifty percent. Ayan, one hundred percent. So, bawasan natin. Ayan. So, ganyan ang position dapat nung makikita mo side mirror mo. Ano? Yan dapat, oh. The best yan. Para pag umaatras ka, ayan, konti lang yung, ayan, ganyan, oh. Pag umaatras, then yung sa likod na sasakyan, kita mo, ano. So, yan ang mga magandang posisyon ng side mirror para uh, kita natin yung nasa likuran at pag aatras tayo, nakaset up. Then, pagdating naman sa rear view mirror, so kailangan kita mo dapat yung nasa likuran. Ayun, oh. Ano? So, hindi siya nakababa, hindi siya nakataas. Yan na, ganyan. So, kailangan kita mo, no? So, hindi rin yun nakalayo. So, kailangan position. Ayan. Pag itinaas mo, pag itinaas mo yung ulo mo, so, kita mo yung nasa likuran mo, ano? So, nakaset up sila parehas. Nakaset up. Kaliwa't kanan, tapos ano. So, ganun lang yung uh, pag uh, pag-set up ng side mirror, rear view mirror, ano, para hindi tayo uh, nahihirapan sa pagmamaneho, ano? Okay?